Sa message mo nung December 11, which was a Sunday, may sinasabi ng isang delivery. Tama po ba?
Yes po.
Ano ito? Para saan at para kanino?
I meant by delivery po are the documents na hinihingi niya po for the processing po ng joint venture with the supposed contractor.
Hindi pera ito. Kasi ang ini-insinuate ni Bryce Hernandez no sa House of Representatives, nung nag-testify siya, ang insinuation sa akin because of my connections allegedly with certain Beng Ramos and yourself, na staff ko raw si Beng Ramos, yung delivery na, ang pinlalabas niya sa House, yung delivery niya, yung ibig sabihin ng delivery, pera.
Hindi
Na nag-deliver ka ng pera straight to my office. Yun ang insinuation niya eh.
Hindi po ganun yung ang agreement po is kami po kasi yung gagastos sa processing fee.
Yeah, no. I'm telling you, excuse me, I'm telling you that that was his insinuation when he testified in the House of Representatives.
So yun po siguro yung nire-refer niyang pera. Yes. Yes.
Pero right now, you were saying na hindi mo ako kilala, hindi ka nagpunta sa aking tanggapan.
Hindi po. Hindi rin po.
Correct?
Yes, Your Honor.
So lumalabas talaga na wala akong kinalaman kung ano man ang transaksyon ninyo ni Bryce Hernandez. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Sir, one second. One second only.
With the permission of Senator Estrada, please.
Yes, please.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya.
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
Please continue.
Okay. Nabigyan ka ba o na-awardan ka ba ng DPWH project ni Bryce?
Wala po kaming na-award na project dahil hindi nga po kami natuloy na mag-bid, Your Honor.
So kasi again for the last time, pinalalabas kasi ni Bryce Hernandez ng text message ay patungkol sa akin. Okay? Very clear yan. Pero mismo ang taong kausap sa text ay nagpapatunay na kayo na wala naman akong kinalaman dyan. Can you please confirm?
Wala po. Your Honor, ang usapan pa lang po namin is magkakaroon pa lang po ng joint venture para po mag-qualify po kami. And for that, sa ganyang pagkakataon po kasi, meron pa pong invitation to bid and hindi ko pa rin po alam kung ano yung project specifically dahil nga po over the phone lang kami nagkakausap. That's why I want to send a staff para po mas malaman mabuti ano ba yung project na sasalihan po namin na for the joint venture agreement.
Before you proceed, Senator Jinggoy, the committee welcomes DOJ Secretary Crispin Boying Remulla to the Senate. Thank you.
Thank you.
So, tapos na ako sa'yo, ano ha, Madam Mina. Tiga Zambales ka pala? Tiga Zambales ka?
Nice to meet you, sir. <laughs> Opo.
Lumaki ka Zambales?
Yes po.
Marunong ka magsalita?
Opo. And to add po, my father is also a public servant for more than half of his life and he's known to be incorruptible. Kaya ang sakit po na madrag talaga yung pangalan.
Okay. Tanda mo man ang bali?
Yeah po.
Okay. Anyway, for the record, Engineer, I'll be asking questions to, propound questions to Engineer <clears throat> Hernandez. Mr. Bryce Hernandez.
Are you done with Miss Mina? So we can excuse her?
Yes, I'm done. Yes, please.
Unless other members will be asking questions pa. Wala naman. Ah, okay. So you cannot leave yet.
Okay. Mr. Bryce Hernandez, hindi tayo personal magkakilala. Do you confirm?
Yes, Your Honor.
Ni minsan ay hindi po ako tumawag sa iyo, nag-text message sa iyo, nag-message. Tama ba?
Yes, Your Honor.
Sinabi mo sa testimony mo sa House na binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
Wala pong specific na sinabing ganon, Your Honor.
Pagkatapos mo ko dinurog sa House ngayon, wala ka specific na sinabi. Ah, hindi.
Yung dito po kay
Pakinggan mo muna ang tanong ko, Mr. Bryce, ha? Sabi mo sa testimony mo sa House of Representatives na binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
Tungkol po dun sa 2025 projects, opo.
Okay,
Okay.
Hindi po dun sa 2022.
Mr. Bryce, ano? You mentioned the name or names of Senator Estrada and Senator Villanueva. Is it Senator Estrada twice on two occasions sa House?
Yes po.
One, 10:40 a.m., sinabi mo, Senator Jinggoy Estrada and Senator Villanueva with a list of projects. I remember that. No?
Yes po.
And then on another occasion, 12:50 p.m., yun na yung pinakita mo yung screenshots na walang kahulugan sa ngayon, lumalabas. Yung kay WJ, kay D. Alcantara, tapos nilink mo kay si Beng Ramos, nilink mo kay Senator. Cleared na yon.
Yes. Yes.
Cleared na yon.
Actually, regarding po doon, Your Honor, meron po akong follow-up na text message po na nag-confirm na nagdala po si it's either Ma'am Beng or Ma'am Mina sa office.
Sige.
Dinala po doon sa administrative officer namin noong time na yon. Meron po akong text message na yun. Galing po sa Chief of Staff ni Boss Henry Alcantara. Kinonfirm po na nakapagdala na ng obligasyon sa office.
Do you have that text message?
Yes, I have po, Your Honor.
Kaninong
So that's related to the WJ issue.
Yes po, Your Honor.
Nagdala ng pera.
office?
Can you show that?
Yung po, yes.
Or sige, basahin mo nga. Page.